Mga Happy New Year sa inyong tanan, mga O F W. Sana kahit wala kayo sa inyong pamilya, sana masaya kayo sa piling ng inyong mahal sa buhay kahit wala kayo sa inyong pamilya. Kahit na, kay, na, uh, na ibang bansa kayo, ingat kayo palagi and God bless you. Kayo lang ang inasahan sa inyong mga pamilya. Sana matagumpayan ang inyong mga pangarap sa inyong mga pamilya. And Happy New Year sa inyong tanan. And God bless you, mga O F W. Sana masaya kayo kahit wala kayo sa piling nyong sa inyong pamilya sa New Year na ngayon sa two thousand twenty-five. Sana happy pa rin kayo kahit wala kayo sa piling ng sa inyong pamilya. And God bless you. Ingat kayo palagi sa, sa inyong mga trabaho. Ano, kahit saan, saan man bansa, kahit, kahit saan ng bansa, mag-ingat kayo palagi. Uh, pray lang palagi sa Panginoon na iligtas kayo na walang, walang mga kuwan sa inyong mga sarili. Palagi kayo mag-pray sa Panginoon, magdasal, kahit ano, ibang-ibang tayo relihiyon, kahit ano mang relihiyon mo, Muslim ka man, Christian ka man, iba-ibang relihiyon, sana dasal kayo palagi, mag-ingat kayo at, at sa inyong mga pamilya, sana walang mangyari. Palagi kayo mag-pray ng Panginoon at papasalamat sa Panginoon Diyos. Ang Panginoon Diyos lang ang nakakaalam sa ating buhay. Sana na masaya kayo kahit wala kayo sa piling sa inyong mga pamilya, mga O F W. And happy, happy New Year sa inyong tanan. Bagong taon, bagong masaya, bagong, bagong sigla, bagong kasayahan. And click the notification bell sa YouTube ko at I-subscribe lang ang YouTube ko channel. At thank you and bye and God bless you to all O F W. Sana masaya kayo sa piling na sa inyong pamilya. Kahit wala kayo sa piling sa inyong pamilya, kahit masaya pa rin sa sa bagong taon sa two thousand twenty-five. Happy New Year! Bye!